Samantala, iba-iba rin paraan ng pag-alala sa mga yumao ang nasaksihan dito at tinutukan yan live ni Claire Delfin. Claire?
Pia, 54 hectares ang lawak nitong Manila North Cemetery at tinatayang mahigit 1 milyon ang nakalibing dito. Kaya naman ayon sa pamunuan ng sementeryo, sa mga oras na ito, nasa 1 milyon na rin ang dumating dito.
Sa paggunita sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay, may mga taimtim na nanalangin. Meron ding parang nagha-Halloween party.
Daddy ko kasi ano yan eh, disciplinarian. So, hindi kami kumpleto paggabi hanggang pagdating niya, patatawag kami lahat niyan. So, yun ang minintain niya, yung family ties.
May mga umikot na seminarista at pari para dasalan ang mga yumao. Masigla rin ang negosyo ng mga bulaklak at kandila. Mabenta rin ang mga nilusaw na kandila, tsinelas at lechon.
Dire-diretso naman yung tao yung pagpapasok dito. So okay naman. So mabilis naman yung mabilis ang bentahan namin ngayon.
Mahigpit ang seguridad dito, hindi pinalulusot ang deadly weapons, mga bagay na matulis, pati tinidor at mga bagay na nakakasunog. Nakatutok din ang mga pulis sa CCTV cameras na nakalagay sa iba't ibang bahagi ng sementeryo. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng iba't ibang libreng serbisyo sa serbisyong totoo I Am Ready Public Service Booth ng GMA Network. Dahil siksikan dito, mayat maya ay may mga isinusugod sa Red Cross First Aid Booth para agad maagapan ang kanilang pagkahilo o pagtaas ng presyon.
Napapagod na ako. Talagang kinakailangan. Pinipilit kong makapunta dito sa norte dahil nga sa naaawa ko sa nanay ko kung walang bibisita sa kanya.
Pia, sa sementeryong ito, alam naman natin na may ilang kilalang personalidad din ang nakalibing dito, mga artista, mga pangulo ng Pilipinas. Pero simula kanina na nandito ako ay wala pa akong namataang kilalang personalidad na nandito. Ayon sa administration ng sementeryo, yung mga family raw ng mga famous personalities dito, kadalasan ay before or after ng undas, sila nandito kung kailan, kukunti lang yung mga tao. Pia?
Maraming salamat, Claire Delfin.